Yan na guys, yung ulam natin. Kakain na tayo ngayon. Mag-almusal muna tayo. Pipino, itlog, tuyo, at saka tuyo, adobo, sasawa ng tuyo. Ayan. Kaya na tayo. Let's go.
Apay kwaon. Gulat siya, tanaw na ako.
Yung tiglaw ah. Wala nang tiglaw.
Wala man tugnaw sa dayo. Wala man. Umulan pala.
May. Koy koy.
Lagyan mo tayo.
May kanan? Ay, sa picnic ah.
Kani.
Ang abot ka do. Kapit mo ba?
Nagpicnic sila doon.
Ah.
Gamay, bilong ang ko no. Apay adobo, lami kayo. Ala. Ano ka na pag usawan ka? Tuyo. Ganato mo na ang kaon.
Yung tuyo.